Ayan po, nag-lunch na po yung ating manok, oh. Yan, oh. Yan, nain na po sa talungan, oh. Ari po yung manok natin na naroon sa saging. Nain, nag-lunch na pala, oh. Ngayon ko lang nakita. Ngayon po ay ating kukulungin siya. At yan po ay dadagitin ng uwak. Hindi ko nga sure kung may nadagit ng uwak. Ari po ay nasa puno ng saging, oh. Atin pong titipunin yung mga anak. Hmm. At baka kayo maano, madaragit kayo ng uwak. Hmm, dalawa. Hmm. Hindi ko na rin nga ho bilang ang araw nito eh. Hmm. Dali. Yan, panibagong manok po ulit tayo. Oh. Hmm. Hmm. Ito na po yung manok natin na nasa ano, oh. Nandiyan sa malapit sa puno-puno ng lakatan. Walo, mga makikisig na walong sisiw po. one, two, three, four, five, six, seven, eight. Hmm, hindi okay na. Titingnan po natin kung may nabuyon yung pinag-anakan niya. Hmm.
Yun po yung manok na narito sa ano ng lakatan oh, dito. Tingnan natin. Naubos kaya? Ay, dito pala tayo sa kabilang banda. Nakakatuwa po, may manok na uli tayo. Oh. Pero ito po pala muna, ano, tungkol dun po sa ating mga manok. Ah, nakakatuwa po na tayo meron na uling manok. Pero nakakalungkot po ay yung ating Black Australorp. Ano po? Ngayon po yung ating Black Australorp, Australorp ay ginusto ko po bang pakawalan yung free range natin. Ay ngayon po, yan pala, ay diniwan ko nga po, ano, ayan po pala ay daig na daig nung ano, nung Texas, ay binabag. Ay napanit po yung ganitong tuktok. Ay di, hindi ko na po pinakita sa video. Kaya po yun, hindi na po tumuloy. Ano po, at binabag nga po nung, ito, ito na rin inahin na ito yung bumabag. Texas ho ay. Kaya po yun yung naging ganap dun sa ating manok po. Titignan natin na rin. Pinag-itlogan. Tanggalin na rin natin ito. Baka kasi tirahan po ng ahas. Hmm. Oh, may natira din. Oh, ari, buyon. Apat, ah, tatlo. Tatlo ho ang nabuyon. Hmm. Wala na to. Akin po kinanlong na, oh, para po hindi maano ng wak. Oh, yan, oh. Tapos po may mga ibang, ibang inahin po ulit tayo na nag-iitlog yan, oh. Ilan ang itlog nito, oh? one, two, three, four, five, six. Anim po. Tapos sa bandang ibaba po, meron pa rin, oh. Apat. Yan, yan po update sa ating mga manok. Oh. Apat. Tapos meron pa po tayo iba din dito, yan, oh. Bale, apat na inahin na po yung nag-iitlog natin. Hiwa-hiwalay, parang lilimlim na to, oh. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven. eleven po yan. Tapos ay meron pa din eh. Sa taas po. Uh. Apat nga pala. Yan pa, oh. Ilan ari? one, two, three, four, five. Anim. Yan, nakakatuwa po yung ating mga manok. Dito naman po yan, nag-iitlog sa kubo. Dito sila dumadaan, oh. Yan pa po yung iba, oh. Mm.
Ano po yung Madre de Agua, oh. Ito yung pang-snack nila, naay pa yung ibang ano, ah, oh. Mm. Mm. Yan po yung mga mangingitlog natin yan, no. Ari pa ho yung iba, oh. Yeah. Pinaghiwa-hiwalay po natin para mas mabilis po yung paglaki. Mm. Malaki na rin isa, oh. Tandangan na eh. Mm. Laki na, oh. Manok na manok na. Mm. Hindi ko sure kung may nadali na yung uwak. Yun, oh, may mga uwak ay. Yung kita po ba niyo yun, oh. Pagka ganyan pong sisiw pa ang manok ay ating pinapabayaan pa po munang kapisa ng pagka ang sisiw po natin ay ganyang bata pa po, hinahayaan po nating kapisa ng inahin. Oo, na para po sila ay ano kang tawag doon? Para sila ay maalagaan po ba ng ayos? Oo, at kahit katulad dito tayo nasa bukid na wala tayong pang-ilaw ay di maano po natin. Kumbaga makukuha nila yung heat ng init ng inahin. Kaya ho mas madaling maalagaan. Ayan, paano po? Ay salamat po sa inyong pagsama. Ingat po ang lahat. Happy lang po. Bye.